<laughs> Tatlong.
English ang gilagid.
Ah.
Kim, bigyan mo ako dyan, Kim! Hoy, Kim, tingi!
Ong, bawal umihigam! Siya lang, pakapili ko. Ong, bawal umihi dyan, Ong. Ken, enjoy ba dyan?
Wala. <laughs> Narinig niyo yan, mga kaibigan.
<laughs> Unggoy-unggoy ka nga.
Ayun na, unggoy. <laughs>
Ha. Si Ken, <laughs> si Ken namumuwalan na. <laughs>
Pucha. Naputol pa.
<laughs>
Ano tayo, maso? Hmm.
Umanganggal din ba ng tubang unggoy?
Hmm.
Pwede ba sa pagkain?
Ay, lang niya.
Hmm.
May pulis.
Huwag naman ako ah.
Mga tatlong magnanakaw, tumabi kayo dyan. Si Ken, no, parang patay gutom.
Patay gutom. <laughs>
Patawa. Shut up, bitch. Tatay dyan, Maso!
Ba, pwede, pwede.
Maso, wag kang tatay dyan, ha? Tatay ka na naman dyan, eh.
Try niyo pa.